Hi guys! Magandang araw! Ngayong araw na ito ay unang Friday ng April. Tawa-tawa ko guys. <laughs> Sobrang laki ko. Ano, time check is nine fifteen p m na po ng gabi. Kain pa tayo guys. Ayan guys, oh. Kanin at saka munggo. Hinaluan ko siya ng alugbati at saka ano, may hipon. Shrimp, yung malalaki guys. Kain po tayo. Habang kumakain ako guys, chika-chika tayo. Chika babes tayo. Tagal na akong hindi nakapagluto ng munggo. Sarap guys. Last ako nakapagluto ng munggo is ano pa yata? January pa yata. Yeah, January pa. Tapos ngayon na naman. Masarap ang munggo pag ano guys, yung paminsan-minsan lang kakain ng munggo. Kaya masarap. Hindi naman yung pag madalas parang nagsasawa ka rin. Ilang gabi na lang guys, back to work na naman. Ganun talaga ang buhay. <laughs> Buhay O F W. Trabaho, trabaho, trabaho.
Tsaka ano guys ngayon, maganda ang palitan to, pesos to real. Mahal ngayon ang palitan. Ano, fourteen point nine nine. One halala na lang fifteen. Pero yung nakaraan guys, ano siya, umabot siya ng fifteen. Ngayon, bumaba ng one point, fourteen point nine nine. Magdala, ma, masarap magpadala sa saving if maraming pera. Kasi ngayon mataas ang palitan. Pero no choice, <laughs> talagang wala kang ipapadala kasi mag-wait ka pa ng ano, sahod mo. Pero anong petsa pa lang ngayon? Tagal pa ang end of the month. Pero pag dumating na end of the month, ano, bababa ang palitan guys.